Pormal nang sinimulan ang National Correctness Consciousness Month 2024 sa pangunguna ni Provincial Jail Administrator Aldrin Coma mula October 21 to 27, 2024.
Tampok ang iba't ibang aktibidad tulad ng sportsfest, webinars, cultural programs, medical and dental check-up, Prison Sunday, Family Day, at Persons Deprived of Liberty Livelihood Display. Sa temang Makataong pakikitungo, matinong pamumuno at matatag na prinsipyo tungo sa maunlad na piitan, ipinapakita dito ang mga talento ng mga PDL sa pamamagitan ng iba't ibang patimpalak sa sports at pagiging malikhain. Layunin ng okasyong ito na ipamulat sa publiko ang kahalagahan at karapatang pantao ng mga PDLs. Mahigpit naman na ipatutupad ang mga alituntunin at panuntunan para sa seguridad ng lahat ng dadalo sa selebrasyon. Hinihikayat ang bawat isa, kabilang ang mga PDLs, na makipagtulungan upang masiguro ang maayos at masayang pagdiriwang ng NACOCO 2024.
Para sa IFM Local News, ako si Idol Shobi Gagaring. Idol!